So Elmer, ano naman ang pinagkaiba ng investing sa trading, no? Ito yung katanungan nung kanina mga nagtanong, no? Thank you sa tanong nyo. So sa investing, no, ang ginagawa mo, bumibili ka ng stocks, tapos hino-hold mo, no? O maybe hindi ka lang isang beses bumibili, nagbubudega ka pa, no? Halimbawa, katulad nung strategy natin, no? Habang mababa yung presyo ng mga stocks na favorite natin, binibili natin, no? Hindi lang isang beses, no? Maybe every week bumibili tayo or maybe every month bumibili tayo. Or pwede rin every year bumibili ka ng stocks na yun pa kasi long term ka. So investor ang tawag doon. Kasi alam mo na yung kumpanya na binibili mo over the long period of time, eh tataas, no? Pinag-aralan mo, kaya ikaw ay isang investor. So pwede yung strategy niyo. So ano naman yung trading, no? Trading. So ang trading naman, ibig sabihin for a short period of time, nakita mo na itong stocks na to, eh tataas. So ang gagawin mo, bibili ka ngayon. Ngayon, pag tumaas na yon, no, na-hit yung target mo, ibebenta mo na. Ibebenta mo na. So kumita ka na for a short period of time. Tapos hanap ka ulit ng bibilin mo na stocks. Tapos pag nakita mo, nabili mo ulit, hindi kailangan bumabagsak yung stocks ha, para sa trader. Mas gusto nga nila umaakyat yung stocks kasi pag bumababa, baka lalong bumaba. Sa investor, pag bumababa, happy yan. No? Gusto pa niyan bumaba pa para mas marami siyang mabili. Pero sa trader, ang gusto niyan, pagbili niya, eh gumalaw agad. So kung Philippine stock market ka, kasi hindi ka kikita pag bumabagsak, pagbili mo, gusto mo, umakyat na yan para makabenta ka na rin agad at kumita ka na. So yun lang ang pinagkakaiba. Ito yung mga kilalang investor at saka trader. Siyempre, Warren Buffett, kilala nyo yan, no? Isa sa mga successful na investor sa buong mundo, no? Taga ano yan, taga Antipolo. Siya yung may-ari ng Berkshire Hathaway. 16 billion ang net worth niya, investor siya. Ang isang sikat na trader si George Soros, no? Si George Soros, 8.3 billion naman yung kanyang net worth. Si George Soros, nakilala siya nung malugi ang Bank of England dahil sa kagagawan niya, no? Dahil sinort niya. 'Di ba? Pag bumabagsak, kumikita, pwede ka kumita sa forex. So alam niya na babagsak ang presyo ng pound, 'di ba? Alam niya na babagsak ang presyo ng pound. So ginawa niya, sinort niya. At totoo nga, no, bumagsak yung presyo ng pound at doon siya kumita ng malaki. So yan yung pinagkaiba nila in terms of strategy. So parehas po yan na nag-aaral kung paano gawin ang pag-i-invest at ang trader ganun din, paano papasok, kailan lalabas. Ngayon kung gusto mo ito ma-master, no, paano ang gagawin mo? Meron tatlong foundation ang pag-i-invest or pagti-trade, no? Number one will be fundamental analysis. Most of the time, ang gumagamit nito yung mga investor. Yung fundamental analysis, inaaral nila kung ano ba ang dapat value ng isang kumpanya, no? Inaaral nila yan.
Through their financial statement. Binabasa nila yan at kung ano-anong mga information sa kumpanya, pinag-aaralan nila yan para maka-come up sila. Ah, ang presyo ng kumpanya na to dapat, example lang ha, dapat 100 pesos to kumpanya na to. Pagtingin nila sa stock market, yung presyo ng kumpanya, 80 pesos. So meron pa silang 20 pesos na pwedeng kitain. That's 25%, di ba? So bibili nila yon, di ba? Kasi ang target nila 100 pesos. So hindi porket investor ka, no, eh hindi ka nagbebenta. Most of the time, no, kahit investor ka at nag-umakyat na yung presyo ng binili mong stocks, naging 100 na, di ba? So pwede, yung mga investor na yan, pwede na yan magbawas or magbenta ng kanilang position kasi tama na yung presyo ng stocks na yun eh. At ang feeling nila, hindi na ito tataas. So at 100, ibebenta na rin nila yon. So yun nga lang, no, most of the time, ang mga investor medyo long term. Kasi mamaya, by the time na na-hit yung 100, at yung fundamental analysis nila, sinasabi na 120 na yan. So baka sa 100, magdagdag pa ulit sila kasi nagbago na yung kanilang fundamental analysis. Number 2, technical analysis. Ang technical analysis naman is pag-aaral ng price movement. So ibig sabihin na-identify nila sa pag-aaral sa price movement, no? Nilalagay nila sa chart, katulad ng chart na pinakita ko sa inyo kanina. Nakikita nila doon saan ba maganda bumili ng stocks na to? Saan ba maganda magbenta sa stocks na to? So sa pamamagitan ng technical analysis, naiintindihan nila yan at yun ang ginagamit nila sa pagpasok sa stock market or pag-trade sa stock market, technical analysis through using chart, no? Ngayon, itong fundamental at technical analysis, mga powerful tool na ginagamit mo sa stock market o sa anumang investment. Pero hindi po sila 100% guaranteed, no? Pag hindi porket nag-fundamental analysis ka, nag-technical analysis ka pa, sure ball na yan, no? Hindi po ganun. Kaya napaka-importante na marunong ka rin ng risk management. Sa risk management, matututunan mo paano kung hindi umakyat, paano kung bumagsak, paano kung itong kumpanya na binibili ko ay bumaba pa ng bumaba at hindi na ulit umakyat. So kailangan marunong ka rin ng risk management kasi yun ang magpoprotekta sa'yo para hindi ka naman malugi or matigil ka sa pag-invest mo sa stocks kasi yung stocks na binili mo wala na. Nakakalungkot, merong mga ganyang stocks na nangyari dito sa Pilipinas. Number one will be yung mga high flyer, no? For example, nung time na lumabas ang Now Telecom, no? Sinasabi sila ang third telco and everything. Yung presyo ng Now umakyat, no? To the moon, di ba? So maraming kumita. Pero yung mga nahuli, di ba? After nila pumasok, nakalabas na yung mga kumita, bumagsak na dire-diretso. Eh siyempre, na-experience din ng napakarami yan. Maraming mga nagme-message sa akin sa Dito na nalugi sila ng sobrang laki sa Dito. Kasi ganun din ang Dito, no? Lalo na nung naging third telco na. At alam naman natin na malakas sila nung time ni last presidency, no? Ang lakas ng Dito. Pero after noon, 'di ba?
Wala na nangyari, nagka-problema na sa pondo, eh bumagsak na rin ang dito. So we wanna make sure meron kang risk management para mas maprotektahan mo yung pera mo. Kasi nagpunta ka sa stock market, imbis na kumita ka, nalugi ka pa. So napaka-importante meron kang risk management. Yan. So para matutunan mo, ito, no, ito yung mga ginagamit kong tools. Hopefully makatulong din sa ito. Merkado Barkada. Mag-subscribe ka dyan, no? Bago mag-open ng market, 9 o'clock, nagsisimula na yung Market Edge, even ANC on the money, no? Panoorin mo yan, 9:30, start yung market. Most of the time, meron ka mga mapipick up dito. Most of the time, may mga guests sila dito, nagpo-provide din ng mga stock pick nila. Sa mga babasahin naman, syempre, bilyonaryo.com, most of my content dito ko nakukuha. Syempre, Business Mirror, no? Isa sa mga pwede mo ring basahin. Pag pumunta ka sa global market, no, sinusundan mo yung US market. Ito sinusundan ko si Garrett Soloway, game plan, no? Every 9 p.m. din natin yan dito, 9 a.m. sa US bago mag-open ng US, meron siyang session. Kung ikaw naman is forex, gold, no? And a lot of things pa, no? CFD broker. Ito naman si Wayne McDonald ng Forex Live, no? Pwede mo rin tignan yan. Siyempre, yung ginamit ko kanina is TradingView, pero pwede ka rin pumunta sa Investagram. So these are the things that I use sa pag-invest sa stock market. Kung gusto mo pa mag-enjoy sa stock market, pwede mo rin panoorin itong mga movie na ito, no? May kinalaman ito sa stock market. Panoorin mo yung Boiler Room. Maintindihan mo dyan yung mga nagtuto the moon na stocks. Bakit sila nagtuto the moon? So, tinake up yan sa Boiler Room. Trading Places, comedy to, pero maintindihan mo dito yung shorting. Bakit bumabagsak yung presyo pero kumikita? So, shorting ang tawag. Diyan kumikita sila. Yun yung trading ano nila, yung ginagawa ng trading, yun yung pinag-uusapan nila dyan sa Trading Places. Bumabagsak yung presyo ng isang commodity, kumikita sila. Siyempre, Wall Street, di ba? Wall Street 1, Wall Street 2. It's all about, ito naman yung pagbili ng mga, pag-take over sa mga kumpanya. No? So tingnan mo rin. Wizard of Lies, ito is more of a true to life story. Mga fund managers naman to. So kung paano na-scam ng isang napakalaking fund ang mundo, no? Si, kalimutan ko yung ano nito. Yan, no? Yan yung ano. Story yan. Siyempre sa Pilipinas, meron din si Den Aya. Hindi masyadong stock market, pero si Dingdong Dantes kasi dyan, stock broker. So pwede mo rin yan panoorin. So it's already 9:17. Puntahan na natin paano mo uumpisahan ang stock market unless meron kang question. So kung may question ka, maybe unmute yourself.